Hi everyone! Dito kami ngayon sa Gardens by the Bay. Tignan nyo guys, oh, ang ganda.
Ganda.
Ang ganda sa mga first timer. Yung wall kasi niya is puro salamin kaya maraming nagsiselfie. Tingnan nyo naman, oh.
Bakit naman niya ginagamit yung napaka mamahaling lens?
Dati hindi naman ganito, di ba? Malinis naman to kapag dumadaan tayo. Bakit ngayon? Oh my God. Oh, kanya-kanyang makeup na sila.
Ginawa na nga nilang kuwan eh.
Ginawa nilang ano.
Picnic grounds eh.
Dati, dati dumadaan ako dito, malinis lang, walang tao. Salamin lang talaga. So maglalakad lang tayo ng konti.
Walk.
Kaya kung nagbabalak kayong pumasyal dito sa Singapore, isa sa pinakamagandang pasyalan is dito. Videoin mo kami ni Luna na kayo naglalakad dyan.
Good luck, maglakad to. Kaya ko na nga maglakad eh.
Para may pang reels kami, para hindi na lang lagi daw padede <laughs> yung reels. Ito yung entrance, maraming, kung gusto niyo bumili ng ticket, meron dyan. Kain muna kami dito sa restaurant kasi lunch time na. And let's eat! Iba yung pasta nila, hindi yung normal na ano. Eh, bakit may white mayonnaise yata to?
Hindi yan mayonnaise, cream yan. Halo mo kasi, halo mo muna.
Bakit matigas?
Cheese yan, cheese.
Ito yung food ko, spag, food ni Luna, food ni Daddy, lugaw yun. Meron din silang sabaw.
Hindi yan lugaw, risotto.
Ay, lagaw, ay, lugaw.
Risotto.
Risotto, I don't know what's that. Then juice. Ayan. Ah, there, oh. Tapos na kami kumain ng ganun background sa likod, oh.
Playground sa nila bakit?
Ha?
Playground,
Uy, may playground din pala dito. Kaso nakasara. Bakit kaya? Hindi, naka-open naman dun. Ay, prohibited, sabi niya. Ay, hindi naman, hindi naman. Wala lang bata, lakay. Doon yung entrance. Si Luna naghahanap ng jump, jump. Jump, jump, you guys. <laughs> Hi. There's no jump, jump here, Luna. Pwede doon lakay, pumasok doon. Hindi naman bawal. Wala naman nakasulat na bawal. Akala ni Luna, ano, jump, jump yung nasa loob. Tara, pasok tayo sa loob. Batang to, oh.
Ito na yung Asian no.
Ay, naku, tingnan niyo si Luna, oh. Ayaw maglakad. Ayaw maglakad. Sige, ganyan na. Stay there. Ha? Stay there. Dumi-dumi ng daan. Ha? Oh, picture daw ni Daddy si Luna. <laughs> Get your duck! Get your duck! Yan yung sa loob, Floral Fantasy. May entrance fee. Magkano kaya yung entrance? Mukhang ayaw naman na pala ni Luna. Ha?
Pupunta na tayo sa flower dome.
Okay, let's go inside. Ay, let's go sit down there. No, baby, it's not yours. It's not yours. Gusto niya sumakay doon. Let's go. So, meron din pala sila ditong gaya ng mga bag. Kung gusto nyo, may bayad two dollars yata yun. Ayan, oh. Gardens by the Bay. Meron shuttle service dito. three dollars two-way ride. I-try nga namin. Ganyan, oh. Ang daming sasakay. Kasi ito tamad maglakad. Paano tayo mamamasyal? Ang tamad-tamad mo. Tamad-tamad mo.
Tagal, pila na nga.
Ha?
Ano na yung next
Ano? Mahina yung net.
Ano ba yan? Pakita, galing si mama ka lang.
<laughs> Ayan, background namin ni Luna. Andito kami sa Gardens by the Bay. Yes, you, yes. Gusto ni Luna yung bus. Kaso kailangan.
Hindi na lang ticket bakit?
Ah?
Hindi na lang yan?
Ay. Yes, yes. Daddy will, ano, get ticket first. Antayin kita? Oh, wait, Daddy the ticket, yes? Mahina kasi yung internet ni Daddy, kaya hindi siya makascan ng Q R code. Kaya doon na lang siya sa may ticketing, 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 ticketing station. Ang hirap naman mag-Ingles. Ang hirap din mag-Tagalog. Ang hirap pa mag-Ingles. Pwede bang kankanain na lang? Grabe ang init, guys. As in, ano, sunog na naman yung balat natin dito. Maitim na nga tayo, lalo pa tayong iitim. Ayan, sakay kami ng shuttle. Papunta tayo ng Flower Dome. Si Luna excited, oh.
Excited.
Excited, pero patalikod doon kami. Umupo kami dito sa patalikod. Tignan natin baka mahilo. Wait! Uy, la, pawis na pawis na si Luna.
Yung wipe para ma... Ano yan?
Ayan. Wait, baby, ha? Find the... Find your...
One, two. Yes. Pawis na, pawis na sila. Sino ba naman kasing hindi pagpapawisan dito? Ang init-init. Samantalang yung suot ko, pang Baguio. Kapal ng t-shirt ko. Mandar na! Uy, ano ko pala yung three sixty niya. Oh, ayan yung ano, barkong hotel. Tapos ayan yung giant na Ferris wheel sa kabila naman. Oh, diba? Enjoy the view. So, sobrang init talaga. Grabe. Si Luna, tahimik oh. Tahimik si Luna. Ito naman, picture ng picture. Tapos ma- masaya rin magbisikleta dito. Daming tao kasi Sunday ngayon.
Ayan, flower doon na.
Flower doon, no? That's it. Ay, pababa na kami.
Bakit pa <laughs> ganun ka?